<laughs> Kung saan yung aking wife ay nag-practice siya og motor. So dito kami nagpa-practice kasi wala namang dumadaan talaga dito. Kasi dyan yung sa main road. Hello. <laughs> Punta na yung lag 6 ron kayo.
So ayan mga paps, nandito ako sa ASF gas station. Dito ako nagpapagas. So pupunta tayo ng Maco ngayon at ito nga pala ang isa sa pinakamurang gas station na matatagpuan nyo sa Tagum City. So I don't know kung kailan ko ito mapopost or ma-share dito sa aking Facebook page o sa aking social media. So yan po ang kanilang presyo ngayon. 51.50 ang kanilang diesel, saka premium nila is 52.15 at ang regular is 51.85 ang kanilang presyo dito. So every day or every week nagbabago yan. So hindi ko na alam kung sa susunod na araw tataas ba o hindi. But surely ito ang isa sa pinakamurang gas station na matatagpuan nyo dito sa Tagum City. So let's go. Tara, samahan nyo ako sa aking simpleng biyahe sa araw nito. At isa din sa pinakamurang gas station din ay itong People's Gas Station na kung saan kung sarado doon sa ASF, dito din ako nagpapagas.
Akala ng iba, pa-chill-chill ka lang. Akala ng iba, pangiti-ngiti ka lang. Akala ng iba, patawa-tawa ka lang. Pero yun ang akala nila. Hindi nila alam na sa kabila ng pagngiti mo, pagiging masaya mo, sa likod nun may mga problema na hindi mo alam kung ano yung gagawin mo. Sa likod nun may mga sitwasyon na hindi mo alam kung sino yung lalapitan mo. Wala naman kasi tayong ibang choice kundi ngumiti na lang talaga at tawanan ng mga problema. Kaya yung akala ng iba na pa-chill-chill ka lang, akala ng iba na wala kang problema, yun ang akala nila. Hindi ba pwedeng magaling lang talagang magdala? Kasi wala namang option kundi lumaban eh. Kaya ikaw na nanonood, alam ko sa kabila ng pagngiti mo, may mga problemang hindi mo alam kung paano mo susolusyonan. May mga sitwasyon sa buhay mo na hindi mo alam kung sino yung lalapitan. Ngumingiti ka na lang, nagiging masaya ka na lang. Gusto kong sabihin na ipagpatuloy mo yan. Maging masaya ka lang, magpahinga ka lang, and then after nun, lalaban ka ulit.
So ayun mga paps, nandito po tayo sa may kanto o sa may intersection po dito sa may Apokon Road sa harap po ng warehouse na kung saan ay makikita nyo itong mga motorsiklo ay huminto dahil nga po kapag red light ay bawal po mag right turn dito. So bawal na bawal po kayong mag right turn kapag naka-red yung traffic light. So ngayon ay bibilangin natin yung mga motorsiklo o rider na nag right turn dito na side. So panoorin nyo, isa, dalawa. So yon ang mga example na nag right turn dito. Tatlo. So dami nga mga pasaway din dito sa amin. So as you observe, yan, pang-apat na, di ba? Maaari kasi kayong madisgrasya kapag pinilit nyo na mag right turn dito kasi hindi nyo aakalain na merong talagang mga driver rider na mabilis din magpatakbo kapag go na sa kabila. Yan, pang-lima na nag right turn dito. So as you observe, marami din talagang mga pasaway. Katulad dyan sa inyo, kung meron din mga pasaway sa inyong lugar. So yan, pang-anim na na rider na nag-right turn, wala pang helmet. Dito kasi sa amin, meron talaga mga ibang mga intersection na bawal kang mag-right turn. So kailangan sumunod. So yan, pang-pito na na si Kuya. So dami no? Dami talaga nag-right turn dito. Meron din naman mga intersection o yung mga traffic lights na pwede kang mag-right turn pero with care. So yan, yon ang mga iba't ibang mga riders dito, no, na talaga masasabi mo mga pasaway kahit nga ang laki ng karatula dyan sa harapan na no right turn on red. So ingat-ingat po sa mga ganyang traffic o intersection. Dito kasi sa amin, sa mga traffic lights na ganyan, ay meron kasi mga malalaking mga 360 camera at sa mga high-end na camera nakalagay dyan sa itaas na kung saan ay maaaring makita yung plate number mo at possibly na maa-alarm ka kapag nagsuway ka o hindi ka sumunod sa batas trapiko. Kaya mas mainam, susunod na lang tayo sa kung ano ang mga traffic sign nakalagay dyan sa itaas at sa mga batas trapiko para iwas disgrasya at iwas aberya kapag na-alarm ang sasakyan o motorsiklo nyo.
Yo, what's up mga paps? Nakabit Trillanes. Kung saan yung aking wife ay nag-practice siya og motor. Kasi medyo may alam na siya sa pagmamotor kaya practice makes more perfect. So, kaya hindi pa siya talaga yung magaling. Marunong lang ng konti. Pero yun, nayaan ko lang siya mag-practice sa Mio ng kanyang kuya. So dito kami nagpa-practice kasi wala namang dumadaan talaga dito. Kasi dyan yung sa main road. So ito is papasok doon sa parang papuntang sa plantation yata dyan. So pero hindi, wala namang dumadaan dito. Sobrang tahimik ng lugar dito. So walang anumang sasakyan. So ito yung mostly na, ito yung daan na mostly na pinagpapraktisan ng mga gusto magpractice ng sasakyan, ng motor. Kasi walang dumadaan dito. I don't know if it is a private property o private na daan, no, papasok. So yan. So walang dumadaan dito kasi nandyan yung sa may main road o highway, no. So yan yung ano, daan na kung saan ay diversion road. Kung from Davao kayo at ayaw nyo nang dumaan ng Tagum City, pwede kayo dumaan dito. So papunta na siya ng Mati doon. So sa Davao Oriental. So diretso na kayo dito. Kumbaga from doon sa Davao, so merong liko dyan pa right side, papasok dito bago kayo papasok talaga sa sentrong bahagi ng Tagum City. So sa may kanto ng DPWH. So yan. So dito yung main highway. And ito yung daan na pinagpapraktisan namin ng aking wife. Kasi kursunada siya na gusto niya talaga matutong magmotor. Hindi pa yan talaga yung as in na 100% na magaling. So marunong lang. So ayan. So pangalawang beses lang namin nag-practice dito. Ayan, medyo marunong na siyang magpatakbo. So dito na side is mostly makikita nyo is mga plantation ng banana o ayun, ang galing oh, mga big bikes. So ayan, makikita nyo dito is maraming mga tanim na mga saging. Kung saan ito yung sa isa sa pinakamalaking banana plantation dito. Malapit na naman ito dito sa amin, sa bahay ng parents ng wife ko. So ayan. Wag ka <laughs> ayo, dagan ko. Ang tuyo kay mabanggaan ka ni mama. So ayan. <laughs> So, ayaw, ayaw. Ayaw sa kay delikado, ayaw koy. Ayaw sa lagi koy.
At pagkatapos namin mag-practice ng motor ay pumunta kami dito sa may Bukana. So ang lalakas ng mga alon o ang lakas ng mga hampas ng alon. So makikita nyo yung mga bata naglalaro at naliligo sa malakas na alon.
So, bro. Grabe oh, pisik kayo.
Oh.
<laughs> Dagko kay balod ba no?
Surfing, surfing.
Yes. Mga bata eh, bit-bit ko ng plywood na gamay ba? Iba surf surf.
Really?
<laughs> Para na.
Nga na, magyudang sa ano, surf, surf.
Gamay ra gina dapat dagko na plywood eh gamit. Oh. <laughs> Lingaw ra mga bata ra. Grabe. Okay. Balod oh. Wala. <laughs> Eh, punta na yung lagsik sa kan kayo. Grabe hampas sa balod oh. Pang.
Tapos yung tara na, balhin na po sa lahat.
Ha?
So ayun mga paps, nandito na ako sa bahay and hopefully nasiyahan kayo sa ating random vlogs sa araw na ito, random moto vlogging at lifestyle. So ayun, kung bago ka pa lang dito sa aking video, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at pakishare ng video na ito. And also, pakisubscribe na lang din kung hindi ka pa nakasubscribe. And click the bell para updated kayo sa mga bago nating uploads. So kung gusto niyo yung ganitong klase mga random vlogs, at saka personally, I'm just a simple content creator o simple YouTuber trying to do something may share sa inyo yung mga ganitong klase mga vlogs dito sa aking mga videos sa YouTube. And yun nga, kung ikaw ay isang small content creator or YouTuber, tuloy lang tayo sa mga ginagawa natin. Alam natin na medyo mahirap talaga dito sa mundo ng social media na umangat, but be positive lang sa lahat ng ating gagawin at saka yun, tuloy lang, upload lang tayo ng upload at huwag mag-alala kung maliit yung ating mga views at saka yung mga nanonood sa atin, kakaunti lang. Normal lang po talaga yan. As long as you love your passion sa paggawa ng mga videos and vlogs.
So once again, this is RodKris Bisdak. Lagi nasasabi, always pray before you ride. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Hanggang sa muli sa mga susunod nating vlogs. At saka paki-comment na lang sa mga gusto mag-comment dyan, saka magpa-shoutout sa mga next natin ng mga vlogs. Have a nice day! Amping ta kanunay. Para wala lumbling. Ride safe always, mga amigo, mga amiga. Peace out.